on, Ah, kaya mo lumikok dun. <laughs> Kumag dito. Ding ding! <laughs> bing bing! Piking king! Piking king! Ang na baboy. Kaya Tik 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 Mama, <laughs> Pooching gang Pooching Ah! <laughs> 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 smile baby smile heli smile heli Hello <laughs> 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 <Wow>. <laughs> Hello baby <laughs> Hello

<laughs> Tita Pam! Tita Pam! Oh, <laughs> ang nuso! Ang haba ng <laughs> Ang pangit! Ang pangit! Pangit! <laughs> pangit! <laughs> haba na mo ang Haba na ang nuso! Ganun, dali. Ganun! Haba Ba, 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 ba

bà bà bé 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 miếng bé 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 yeah yeah Sheryl si shit. Sherill kasi, mabuti ah. pa 'yan na napangasawa ni Willie, naging boyfriend niya si Willie. Sino ano? Sino, ano 'yun noon? Oo, oh, sino ang napangasawa niya? Ito, ano? Ah. Puro ano ito? puro ganito. Upe kasi ng rin. Hmm. Hindi pa nga balak nga niya Mag, mag i-spend daw siya ng 1,000 real. Uh. Saan, no, Papa, ano pa paano doon? Oo, oh, pinapatanong namin sa akin. <laughs> Likot no Nainit <laughs> yan. Ayan. Yung malandi na yan. Kita mo nika Kita mo nika ka. yan eh. At papalo natin yan eh. Hmm? Palo yan. Palo yung batang yan. Palo yung batang yan. Hihihihi. Hihihihi. niya sa ano eh, sa sabi ko kay Sarah sa stroller kasi hindi siya makaikot-ikot. Pabibilan daw niya kay tito niya ng crib. Dito na ko. Nagagalit siya kahapon. Galit siya eh. Ito. Yan! Alsa ng alsa yung puwit. Sabi ni Ryan, Mama, oh, mahuhulog. Ikaw pakuha. Heli? Heli? Sige, kwak-kwak mo.

sasakin ka na babaligtan, ah bigla ka Hello. Ini bitu siya. Bang bang.